Anong sabi natin si Sara Duterte na ngayon daw na twenty twenty-five, sama-sama nating harapin ang iba't ibang hamon na magpapatibay sa atin bilang isang bansang patuloy na nananalig sa Diyos at nagtutulungan para sa ikauunlad at ikabubuti ng ating pamilya. Talaga po ba nakikipagtulungan kayo para sa ikabubuti ng bawat pamilya? Nakikipagtulungan kayo sa ating gobyerno para malagay sa ayos ang ating bansa? At talaga ba na ito ay naiintindihan nyo? <laughs> Itong pahayag nyo na ito. Alam kong gawa ito ng kung sino man, pero bago nyo po sabihin, i-analyze nyo muna kung bagay sa inyo, bagay na manggaling sa bibig nyo. Dahil kung yung sinasabi nyong sama-sama tayo, paano magsasama-sama ang bawat, ang lahat ng kababayan natin? Eh, watak-watak tayo. Mm. Paano magsasama-sama eh? Hinati mo, ikaw mismo ang nagpagulo sa bansa natin. Tapos ganito ang linyahan nyo ngayon? Marami tayong magiging hamon, oo. Pero ang totoo niyan kasi sama-sama naman talaga yung mga kababayan na ayaw sa'yo. Sama-sama po yung mga uh, Filipinos na isinusuka po ang pagkatao niyo <laughs> at ang mga ginawa niyo. Yun po ang totoong sama-sama. Pero kung kayo ay makik or kung gusto niyo na makiisa ang sambayanan sa inyo, sa circle niyo, di na bali, kayo na lang po. Dahil ang nakikita sa inyo ngayon ng mga kababayan natin, kaplastika na lang. Kasi ang dami niyong bulalas, nag-alboroto kayo, nagbanta kayo, nagmura kayo. Malala ang pagmumura niyo para lang i-justify or para lang ilikaw ang mga kababayan natin sa totoong issue niyo, sa mga kinasasangkutan niyo po. Sana sa susunod magbigay naman kayo ng mga pahayag na angkop sa inyo. Dahil itong mga ganito talaga, wala, wala ito, hindi ito bagay sa inyo. Lalo po't binanggit niyo pa ang pangalan ng ating Panginoon na nananalig daw siya or manalig daw tayo sa Diyos. Kung meron ka talagang Diyos, o ipagkumpara natin ha, yung salitang yung pinagsasabi mo ngayon, kumpara doon sa pagmumura niyo po, habang kayo ay nagbabanta, hab- habang kayo ay nag-aakusa ng kung ano-ano sa mga taong sa mga taong iniisip niyo ay magiging kalaban niyo, habang kayo ay or habang binabato niyo yung totoong kayo sa ibang tao. Tapos ngayon may gana po kayo. Real talk to ha. Pero tapos ngayon may gana kayo na gamitin ang pangalan ng Panginoon, ang pangalan ng Diyos, na akala niyo talaga nasa panig kayo ng Diyos, nasa panig kayo ng mga mabubuti. Di ba hindi? Ang lala.